Sabi nila pagka umidad ka na daw ng twenty to thirty, yun daw yung pinakamahirap na bracket ng buhay. Yun na daw yung isa sa pinaka-stressful years ng buhay mo. Yung sampung taon na yun. Kasi pag pumasok ka ng twenty, dun mo na malalaman kung ano talaga yung realidad ng mundo eh. Dun na isasampal sa'yo lahat ng katotohanan na hindi mo aakalain mararanasan mo noong mga panahon nag-aaral ka pa. twenty-four years old na Kuya Marvin noon, sobrang broke na broke ako. O bago ang lahat, huwag kayong mag-alala, hindi ito kagaya ng mga istorya ng mga nakikita nyo dito, mga influencer wannabe. Na sobrang yayaman nila kung ano-ano nang palang ina-advise dun sa mga taong nanonood tapos ipapasok lang din pala nila sa networking. Okay, panoorin nyo tong video na to. Gagawin ko tong simple at mas maiintindihan nyo. Yes, I was twenty-four years old noon. Sobrang broke na broke ako. Nasa pagitan ako ng pag-iisip kung may mangyayari ba talaga sa buhay ko, kung itutuloy ko itong mga ginagawa ko o wala. Gusto ko na lang makasurvive. Pinatay ko na lahat ng pangarap ko sa buhay. Wala na akong plano. Basta lalabas ako, maghahanap ng trabaho. Kapag ka nakapasok, edi okay. Pag wala, ito na naman, tanga na naman tayo, nakanganga na naman. Okay na ako, papasok sa umaga, tapos uuwi. Tapos tutulog, bukas, pasok ulit. And then dadating yung punto na marirealize mo na hanggang dito na lang ba ako? Yung mga kasabayan ko, ayan, big time na sila. Yung mga kasabayan ko, ayan, may pamilya na sila. Yung iba, may mga anak na. Yung iba, pumipera na. Ako, ito pa rin, parang every time na gumigising ako sa araw-araw, parang lagi akong reset to zero. Sobrang nakaka-pressure tong bracket ng edad na to, no? twenty to thirty years old. Ngayon, twenty-seven na ako. Ako, ayoko sana magbanggit ng edad ko dito kasi nga syempre, Kuya Marvin, dapat medyo matanda na datingan natin. Pero oo, twenty-seven years old ako. Sa loob ng three years na yun, sobrang dami kong natutunan. Kuya Marvin, ano pong maipapayo nyo dun sa mga tao na nasa twenty years old to thirty years old na hindi pa nila alam yung dapat nilang gawin? Pakinggan mo ito mabuti. Ship ka muna. <laughs> Kung meron akong gustong ibahagi sa mga kaidaran ko na hindi pa rin nila alam kung ano talagang purpose nila sa buhay, gusto ko lang sabihin sa inyo na huwag nyo masyadong i-pressure yung sarili nyo. May dalawang bagay na dapat lagi nyong alalahanin. Una, stop regretting the past. Naintindihan nyo? Kasi ang past na yan, kahit anong gawin mo, hindi mo na mababago yan. Kung gaano man kasalimuot yan nakaraan mo, kahit gaano pa kalaki ang pinagsisisihan mo nung nakaraan mo, na sana ginawa ko to, sana ito na lang yung ginawa ko, what if ito yung ginawa ko. Kahit maubos yung panahon mo, tumanda ka ng kakaisip dyan, hindi mo na mababago ang nakaraan. Gawin mo na lang instrumento yon para matuto ka. Ano ba yung dapat mong mapulot na aral dun sa nakaraan na yon na pinagsisihan mo? Gawin mo na lang reference yun para baguhin yung sarili mo at mas maging better kang tao.
Pangalawa, huwag ka masyadong mag-alala about sa future mo. Huwag ka masyadong mag-overthink about sa future mo. Stop worrying about your future. Kasi eighty-five percent ng mga iniisip natin na ino-overthink natin, hindi <laughs> nangyayari. Nagsasayang ka lang ng time. Nagsasayang ka lang ng energy. Masyado kang nag-overthink sa mga bagay na hindi pa naman nangyayari. Oo, twenty-four years old ako noon, broke na broke ako ngayon, twenty-seven years old ako. Sabihin na natin medyo nakakaraos-raos tayo. Medyo nakakausad-usad tayo. Ayoko naman sabihin yumaman na ako. Ayoko naman magsinungaling sa inyo. Di ako mayaman. Pero nasa punto ako na buhay na noon sobrang hinahabol ko yung pera. Ngayon hinahayaan ko na lang na pera yung lumapit sa akin. Bakit? I choose happiness over money. Totoo yung sinasabi nila na kapag masaya ka sa bagay na ginagawa mo, ini-enjoy mo lang yung trabaho mo, at ang main purpose mo sa buhay na to ay magpasaya ng ibang tao, hindi ka madamot, abundance ang lalapit sa'yo. Oo, para sa mga kabracket ko na twenty to thirty years old, ang masasabi ko lang sa inyo guys, stay focused. Stop regretting about the past and stop worrying about your future. Kung ano man yung ginagawa mo ngayon at kung alam mong dyan ka masaya ngayon, stay focused. Marami mga tao na hindi sasang-ayon sa mga ginagawa mo sa buhay ngayon. Marami magda-doubt sa'yo. At isa sila sa mga magiging reason kung bakit pagsisisihan mo lahat ng mga magiging desisyon mo. Kaya hanggat maaari, mag-focus ka lang sa sarili mo. Enjoy your life. Kasi kapag nahanap mo yung happiness mo, yung pangarap mo mismo kusang lalapit sa'yo. Nakuha mo? <laughs>